Lately rin, Sir ah, Melvin, no, ah, ah, meron ding ah, nagkalat ngayon na at parami rin na, sir, ng parami ang mga content dito na nakikita ngayon sa TikTok app na ah, ayon nga, sir, sa kanila, nanghihikayat ng mga Pilipino na kumuha ng trabaho abroad as tourist, sir. Ano po ang masasabi ng B I about dito, sir?
Mhm, oo.
Opo, it, na, mahirap po makontrol lalo na yung mga social media natin, hindi sa mainstream, no? Napakahirap po kasi, but we are informing the public, we are always reminding them na please, kung kayo ay, ay maghahanap ng trabaho, dumaan po kayo sa tamang proseso. May mga cases tayo na lalo't lalo na yung naripat na naripat from the from Myanmar and Cambodia, sila po ay na-recruit through social media. Pinangakuhan, malaki ang sweldo, but they ended up victims.
Mhm.
Kaya sa ating kababayan, ang pinakongkretong halimbawa kung bakit hindi natin uh, nire-recommend yung mga recruitment sa social media na lalabas as tourists are the victim themselves, na sila ay nabiktima at walang nananagot, walang accountable na local agency dahil sila ay na-recruit na wala mang verification kung ito talaga ay totoo dahil sa social media lang.
Mhm, mhm.
Yan po ang dapat malaman ng ating publiko. It is very important that the, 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 the campaign against trafficking and illegal recruitment is the responsibility of all.
Oo.
Hindi lang ng gobyerno. Tayo din po, dapat mapanuri tayo dahil kung tayo ay naghahanap ng maganda naman na buhay, dapat ensure natin that we entrust our life, our future sa isang verified na ahensya, isang verified na trabaho at hindi lang tayo basta-basta maniniwala sa social media na alam natin marami ang nabiktima dyan.
Mhm, mhm. Mhm. Correct, oo. Mhm. Oh, 'yan.
Yes, sir. Ah, salamat po, sir. Eh, Follow-up ah, question lang din, sir. About po dito ukol sa Pinay na kamakailan, sir, na naiulat na naharang sa paliparan matapos, sir, na mapag-alamang fake umano ang passport na nabili sa TikTok. Ano po ang komento, sir, at paalala ng B I ukol dito?
Mhm.
Opo, kasi naghanga itong, itong ating kababayan na konkreto po ito, no, na isang halimbawa na kung saan dumaan siya sa social media.
Mhm.
Ito po ay reminder sa atin na dapat dumaan tayo sa tamang proseso. Yung sa government websites, kasi ba, ito ay may accountability ang gobyerno.
Mhm.
Kung ang gobyerno doon ka dumaan sa gobyerno, may mananagot. Itong nangyari sa kanya, siya ay former O F W doon sa Israel.
Mhm. Oo.
Gusto niyang mag-stay sa Israel, paso na yung kanyang work visa, but she stayed.
Mhm.
At nahuli siya ng Israeli uh, immigration, kaya dineport siya.
Mhm.
After few months, nakakita siya ng TikTok na may nag-o-offer ng Belgian passport. At siya ay gumasto ng seven hundred thousand pesos.
Naku, ang laki.
Mhm.
seven hundred.
Dahil sa kanyang pangako na makaka- makakapagtrabaho din siya doon sa Greece na mayroon one hundred eighty thousand per month na trabaho as domestic helper.
Mhm.
Itong klaseng mga, mga offer, dapat nagtataka na tayo, no?
Hmm.
Yes, sir.
Gumasto ka ng seven hundred thousand, ang laki niyan.
Tama.
Tapos, gumamit ka ng peking passport para umalis sa bansa kasi naghahangad ka na makapunta ka ng Europe, hindi ka nakakuha ng visa. Eventually, you ended up victim ng, uh, ng trafficking or illegal recruitment. Recently, ang nang nahuli yung kasong yan, ang babae naman ay in-endorse natin doon sa Interagency Council Against Trafficking kasi para ma-determine na baka siya ay biktima din.
Mhm.
Kasi nangarap lang din siya.
Hmm.
Pero
Oo.
Yes, sir.
kung tayo'y nangangarap, dapat ayusin din natin na
Yes, sir.
Hmm.
hindi naman tayo, instead na, na napaganda yung buhay natin, mas naghirap pa tayo.
Mhm.
Gumasto ka ng seven hundred thousand at hindi po madali kumita ng pera.
Yes, sir.
Correct, oo.
Tama po yun. Dahil uh, tama nga na maging responsable tayo dahil napakahalagang halaga nun, sir. seven hundred thousand pesos.
At saka may point si Sir Melvin nun, partner Jericho, dahil magtaka ka na seven hundred thousand passport.
Yes. Ah. Mhm. Dapat ah, ikaw mismo nag nagtaka ka na kasi seryosong amount ang pinag-uusapan natin.
<laughs> Diyos ko, 'no?